Napakarami ng problema ng Iran. Kailan lang ay pinasabog ng Israel ang mga depensa nila at winasak din ang isang importanteng pasilidad ng Iran na sobrang importante sa paggawa ng nuclear weapons nila. Bukod dun, dinurog din ng Israel ang Hezbollah at Hamas, kaya napakahina na ng mga grupong yon. Tapos ngayon, meron na namang napakalaking problema ng Iran. Ang gobyerno ng Syria ay napabagsak na ng mga rebelde. Malaking problema to para sa Iran dahil kakampi nila ang gobyerno ng Syria. Pero hindi lang Iran ang kakampi ng gobyerno ng Syria, kundi pati na rin ang Russia. Sa katotohanan, ang presidente ng Syria na si Bashar al-Assad ay tumakas na mula sa bansa at nasa Russia na ngayon. Sobrang napahiya ang Iran dahil walang nagawa ang militar nila laban sa mga Syrian rebels. Halatang sobrang natakot ang militar ng Iran sa mga rebelde ng Syria at halos hindi na nila sinubukang pigilan ang mga ito. Pati ang mga puwersa sa Syria na sinusuportahan ng Iran ay halos iniwasan na rin ang mga Syrian rebels. Kaya naman, maraming eksperto ang nagsasabi na kung magkakaroon ng digmaan sa pagitan ng Iran at Israel, siguradong sobrang matatalo ang Iran dahil mga rebelde pa lang sa Syria ay hindi na sila makapalag. Wala ring nagawa ang Hezbollah laban sa mga Syrian rebels dahil sobrang hina na nila. Winasak na ng Israel ang karamihan sa mga puwersa ng Hezbollah kaya wala na talagang lakas ang teroristang grupo na labanan ang mga Syrian rebels. Sobrang napahiya din ang Russia dahil hindi nila natulungan ang Syria. Napakahina na kasi ng militar ng Russia ngayon dahil winasak na ng Ukraine ang karamihan sa mga puwersa ng Russian military. Ang mabilis na pagbagsak ng rehimen ni Assad sa Syria na matagal nang sinusuportahan ng Kremlin mula pa noong 2015 ay itinuturing na isang malaking pagkatalo sa political strategy ng Moscow. Ito ay nagdulot ng krisis sa Kremlin habang sinusubukan nitong panatilihin ang kanilang estratehikong presensya sa mga military base sa Syria. Noong 2015, nag-intervene ang Russia sa panig ng dating Pangulong Bashar al-Assad upang tiyakin ang pananatili ng kanyang rehimen matapos ang mga malawakang protesta na bahagi ng Arab Spring. Ang mga protestang ito ang naging simula ng Syrian Civil War na nagbanta sa pamumuno ni Assad. Matagal nang tinitingnan ni Russian President Vladimir Putin ang mga color revolutions sa mga dating Soviet states bilang banta sa katatagan ng kanyang sariling rehimen. Bukod dito, mariing tinututulan ni Putin ang mga demokratikong pag-aalsa na nagtatanggal sa mga authoritarian rulers na kaalyado ng Kremlin sa iba't ibang bahagi ng mundo.
Nakikita niyang hadlang ang mga kilusang ito sa kanyang layunin na bumuo ng isang multipolar world kung saan ang Russia at ang mga kaalyado nitong authoritarian ang may malaking papel. Ang kabiguan o desisyon ng Russia na hindi suportahan si Assad sa gitna ng mabilis na pag-usad ng mga oposisyon ay makakaapekto rin sa kredibilidad nito bilang isang maaasahang security partner. Sa huli, posibleng makasama ito sa kakayahan ni Putin na makakuha ng suporta para sa kanyang multipolar world vision. Ayon sa mga reports, lumikas na patungo sa Moscow si Assad at ang kanyang pamilya at binigyan sila ng asylum ng mga autoridad ng Russia. Bagamat nasiguro ni Putin ang kaligtasan ni Assad, hindi naabot ng Kremlin ang kanilang pangunahing layunin na palakasin ang rehimen ni Assad at pigilan ang pagbagsak nito sa kapangyarihan. Ang pagpasok ng Russia sa Syrian Civil War noong 2015 ay naglalayong tiyakin ang presensya ng mga military base nito sa Syria. Bahagi rin ito ng mas malawak na plano ng Russia na ipakita ang kanilang kapangyarihan sa Mediterranean at Red Seas, palawakin ang impluwensya nito sa Middle East at Africa, at bantaan ang southern flank ng NATO. Gayunpaman, habang inaasikaso ng Russia ang presensya nito sa mga military bases sa Syria sa harap ng panibagong pamumuno ng oposisyon, hindi tiyak ang pananatili ng kanilang mga puwersa sa bansa. Bukod dito, ang mga hakbang ng Russia sa nakalipas na 9 na taon bilang suporta kay Assad ay malamang na nakasira sa kanilang kakayahan na bumuo ng positibo at matagalang relasyon sa mga oposisyon na kasalukuyang namumuno sa Syria. Sa pangkalahatan, ang pagbagsak ng rehimen ni Assad ay nagdulot ng matinding dagok sa mga layunin ng Russia sa rehiyon at naglalagay ng panganib sa impluwensya nito sa mundo. Ipinahayag ng mga Russian ultranationalists ang kanilang pagkadismaya sa pagbagsak ng Assad regime sa Syria na itinuturing nilang panibagong kabiguan ng Russian foreign policy sa pagpapanatili ng impluwensya sa mga rehiyong may estratehikong kahalagahan. Marami sa mga ultranationalists na ito ay dati nang lumahok o nag-ulat sa digmaan sa Syria at pamilyar sa sitwasyon sa rehiyon. Ayon sa kanila, naging kampante ang Assad regime sa mga nagdaang taon, dahilan upang bumaba ang kalidad ng kanilang militar. Umasa umano ang pamahalaan ni Assad sa mga suporta ng ibang bansa, partikular na mula sa Russia at Iran, para sa kanilang depensa. Ngunit sa kabila ng pagtulong ng Russia, hindi naging sapat ang mga hakbang upang patatagin ang rehimen ni Assad.
Binigyang diin ng mga ultranationalists ang epekto ng pagbagsak ng Assad regime sa interes ng Russia sa rehiyon. Ayon sa kanila, isa itong malinaw na kabiguan sa Russian foreign policy dahil hindi nagawa ng Kremlin na palakasin ang kanilang impluwensya sa Syria o pilitin ang Assad regime na magsagawa ng mga kinakailangang reforma. Inakusahan din ng ilang ultranationalists ang Kremlin ng kapabayaan sa hindi pag-unawa sa humihinang estado ng militar ni Assad. Anila, matagal nang nakita ang posibilidad na muling sumalakay ang mga grupo ng oposisyon upang samantalahin ang mga pagkakamali ng Russia sa Syria. Idinagdag din ng isang ultranationalist na kasalukuyang nakatuon ang dalawang pangunahing kaalyado ni Assad, ang Russia at Iran, sa mga digmaan sa Ukraine at sa mga lugar tulad ng Israel at Lebanon, na lalong nagpapahirap sa sitwasyon. May mga analyst at independent correspondents mula sa Russia na matagal nang nagbabala tungkol sa ganitong senaryo, ayon sa isang ultranationalist. Idiniin din nito ang lumang kritisismo ng mga ultranationalists ukol sa kawalan ng isang makabuluhang civil society sa Russia na maaaring makatulong na maiwasan ang malalaking kabiguan sa foreign policy. Samantala, isang Kremlin-affiliated ultranationalist ang nagpahayag ng pangamba na lalong masisira ang global image ng Russia. Ipinunto nito na ang reputasyon ng Russia ay nakasalalay na lamang sa resulta ng digmaan sa Ukraine na aniyay mas mahalaga kaysa alinman sa ngayon. Sa gitna ng mga kritisismong ito, nananatiling malinaw na ang pagbagsak ng Assad regime ay may malalim na implikasyon hindi lamang sa Syria, kundi maging sa posisyon ng Russia sa pandaigdigang politika. Ipinahayag ng Estados Unidos ang kanilang matibay na suporta para sa mapayapang paglilipat ng kapangyarihan tungo sa isang responsableng pamahalaan sa Syria matapos makontrol ng mga rebeldeng puwersa ang ilang bahagi ng bansa, ayon kay US Secretary of State Antony Blinken nitong linggo. Ayon sa pahayag, binigyang diin na karapatan ng mga mamamayang Syrian na tiyakin ang pagpapanatili ng mga institusyon ng Estado, pagbabalik ng mahahalagang serbisyo, at proteksyon sa mga vulnerable na komunidad sa panahon ng transisyon. Dagdag pa ni Blinken, susuportahan ng US ang mga pandaigdigang hakbang upang papanagutin ang rehimeng Assad at mga taga-suporta nito sa mga karahasang ginawa laban sa mga mamamayang Syrian. Kabilang dito ang paggamit ng mga kemikal na armas. Sinabi rin ni Blinken na binibigyang pansin ng US ang mga pahayag ng mga pinuno ng Rebel Coalition na Hayat Tahrir al-Sham.
Nanawagan ang US sa lahat ng partido na igalang ang mga karapatang pantao, protektahan ang mga sibilyan at sumunod sa mga alituntunin ng pandaigdigang makataong batas. Dagdag pa niya, habang lumalaki ang responsibilidad ng mga grupong ito, masusing susuriin ng US hindi lamang ang kanilang mga salita, kundi pati na rin ang kanilang mga aksyon. Ipinahayag ni US President Joe Biden na ang pagbagsak ng Assad regime ay isang hakbang patungo sa katarungan na nagbibigay sa mga mamamayang Syrian ng makasaysayang pagkakataon na bumuo ng isang mas magandang kinabukasan. Ayon sa pahayag ni Biden mula sa White House nitong linggo, matagal nang inaasam ang pagbagsak ng rehimeng Assad na itinuturing niyang responsable sa pag-torture, pagpatay, at pang-aabuso sa daan-daang libong inosenteng Syrians. Nakikita niya ito bilang isang mahalagang hakbang ng hustisya para sa mga matagal nang nagdurusang tao sa Syria. Gayunpaman, aminado rin si Biden na ito ay panahon ng panganib at kawalang katiyakan habang kinakaharap ang tanong kung ano ang susunod na mangyayari. Inihayag niyang makikipagtulungan ang Estados Unidos sa mga kaalyado at stakeholders sa Syria upang pangasiwaan ang sitwasyon at samantalahin ang oportunidad na ito. Ang pahayag ni Biden ay inilabas ilang oras matapos lumabas ang ulat ng Russian media na dumating na sa Moscow ang pamilya ni Assad. Ibinahagi rin ni Biden ang mga aksyon na gagawin ng Estados Unidos matapos ang pagbagsak ng rehimeng Assad. Sinabi niyang susuportahan ng US ang mga kalapit na bansa ng Syria gaya ng Jordan, Lebanon, Iraq at Israel upang tugunan ang anumang banta na maaaring lumabas mula sa Syria sa panahong ito ng transisyon. Tiniyak din ni Biden na tutulong ang Estados Unidos sa pagpapanatili ng seguridad at katatagan sa silangang bahagi ng Syria. Kasama dito ang proteksyon para sa kanilang mga tauhan laban sa mga posibleng panganib at pagpapatuloy ng misyon laban sa ISIS. Binibigyang prioridad ng US ang pagpigil sa muling pag-usbong ng ISIS. Sinabi rin ni Biden na makikipag-ugnayan ang US sa lahat ng grupong Syrian sa pamamagitan ng prosesong pinamumunuan ng United Nations upang maitatag ang isang transisyon na lilipat sa isang malayang Syria na may bagong konstitusyon at pamahalaan. Layunin ng naturang proseso na makabuo ng isang makabago, malaya at soberanong bansa para sa mga Syrian.